O mga pare ko, baka ganito din po ang problema ng inyong Barako three sa kanyang electric start na every time po napapaandarin natin itong ating motor at i-on po natin yung ating ignition, yun, gumagana naman po yung ating fuel pump. At pipindutin na po natin itong ating electric start at siguraduhin lang po natin naka-neutral. Ayan mga pare ko, tick sound lang po ang ating maririnig. Isa pa. Yun. Minsan meron, minsan wala. Ulitin natin. Ah, ito, ayaw na talaga oh. Ito, sinasabi natin mga pare kayo. Talagang uh, may time talaga na ayaw na. So ilang pindot na yun. Gumana naman yun. So naka three to four times time pindot bago po siya umandar. Eh pag ganyan pong uh, mangyayari ay talaga naman pong nakakainis. Ang masakit niyan is talagang hindi na po siya umandar kahit na ito ay ulit-ulitin po natin. Pag ganyan mga pare ko, ito relay po ang problema niyan, which is ito pong relay na to. Dahil ito pong relay na to ang nagbibigay ng uh, initial na kuryente dito sa ating pinaka-relay ng starter. Kaya ang gawin natin ay tanggalin muna natin siya at saka natin siya checkin uh, individually. After po natin mabunot, ang unang po natin gawin ay linisin po natin itong terminal nitong ating relay at yung terminal din po nitong ating socket gamit po yung contact cleaner at brush, at saka po natin siya ibalik sa dati. So testingin po natin, baka yun lang po naging problema, nagkaroon lang po siya ng lost contact dahil sa dumi. Pero kung ganun pa rin po, pitik-pitik lang po siya at ayaw pa rin po niyang gumana, eh tingnan po natin, baka itong relay na po ang may problema at hindi po maganda yung connection niya sa loob. Ngayon naman, para malaman natin kung matino pa o sira na itong ating relay ay magko-conductivity test tayo. At doon malalaman natin kung matino pa yung nagko-conduct nito sa loob, kung maganda pa yung contact niya. Kaya ngayon, para malaman yan ay kailangan natin ng baterya, wire na pang connection dito sa terminal at syempre multimeter. Itong wire na connection natin sa terminal ay dito po natin siya ilalagay. So wala pong polarity ito. Kahit ano po dito ay pwede. And syempre, ilagay na po natin ito sa ating baterya. And isa rito, kung marinig nyo, pipitik po to. Ayan o. Natin yung conductivity ng dalawang terminal na to kung meron po siyang contact o kaya naman po ay maganda pa yung contact niya. Gamit po itong ating multimeter, ay ilagay po natin sa conductivity. At yung ating resistance ay, ay mga pare ko, twenty-three, twenty-one. So fluctuating, hindi ho maganda yan. Kaya pag naaalog pa ho to, yan, ay posible pa pong tumaas to.
Ayun, forty-three, forty-four. Mataas nga po to. Kaya once na nilagyan po natin ng tunog to, ayan. Dapat to ay tutunog to ng ganito. Ayun. Pag hindi po tumunog to, ibig sabihin ay wala po tayong koneksyon or mahina po yung dumadaloy na kuryente dito sa ating relay. Wala mga pare, narinig nyo, wala akong tumunog. Hmm, kasi ang taas po ng resistance eh. Dapat below ano to eh. Below ten. Ayun. So mga pare kayo. Below mga fifteen po pala, tutunog na po siya. Kaya pag tumaas siya sa fifteen, ayan. Ayan, medyo hirap pong dumalo yung kuryente rito. Ayan, okay pa siya. Hintayin natin ng konti. Alog-alogin natin. Ay naku, ang taas mga pare kayo. So sira na po tong ating relay. Ibig sabihin nito ay hindi na ho siya nagkokontak ng matino sa loob. Kumbaga fluctuating po siya. Kaya ayun, tanggalin ho natin. At ang gawin po natin, pumunta po tayo sa tindahan at mamili na po tayo ng ganito. So ang pagkakaalam ko po, yung original po nito na Kawasaki ay nagkakahalaga po ng six hundred pesos. Pero uh, I do recommend na lang po na tingnan na lang po natin yung iba pa niyang option. Kaya ang ginawa ko ay mamimili po tayo ng hindi po galing mismo ng Kawasaki. Pero kung may budget po kayo, I do recommend is ayun, bilhin nyo po yung mismong galing Kawasaki. At yung brand niya po ay, ayan nakalagay oh, Matsuba. Matsuba. Ayan, sa mga pare. So tara, bilhin muna po tayo nito. Eto, nakabili na po tayo at hindi po Kawasaki yung ating bili, kundi pang Honda. Oh. Pero I think parehas lang po silang dalawa. At nabili po natin to sa halagang one hundred twenty pesos. Ayan. At I think meron din po siyang brand na ayan, Mitsuba. Ayan, mga pare, nabasa niyo po ba? Medyo malabo. Mitsuba din po yung kanyang brand. At ito, I think okay na okay po to. So pwede po natin itong testingin at tignan natin kung okay po yung kanyang inductivity. Kung mababa po yung resistance niya. Kaya natin. Kabit po natin yung dalawa nating uh, power supply at saka po natin i-connect. Yun, tumunog, lakas. Quality. At tingnan natin. Hmm. Then tingnan natin yung kanyang resistance. So sigurado mababa to.
Baba oh, zero point four o zero point three lamang yung kanyang resistance at dire-diretso yung tunog. So ibig sabihin mga pare ko, ito, matino matino tong ating bagong relay kaysa po dito sa luma. So ito po ang ilalagay natin sa ating Kawasaki Barako. Sa pagkakabit naman, hindi po tayo magkakamali dahil meron po slot tong ating socket na tumutugma po dito sa ating relay. Ayan, oh. At ipapares nyo lamang. Buka ng kante at ayun, fit na fit. Then pwede na po natin itong ilagay doon sa kanyang pinakalalagyan. Pero teka, testingin muna po natin. Yun po natin itong ating ignition. Yun, umandar po itong ating pump. Then siguraduhin po natin naka-neutral at start po tayo ng ating electric. At yun mga pare ko, one click. Diba? So talagang relay po talaga ang ating problema. At pasira na po siya or sira na po siya. Isa pa. Ayun mga pare ko, positive po, relay po ang ating problema. So ayan mga pare ko, pag may problema po tayo sa ating electric start at sa kanyang fuel pump at ayaw pong umandar, so huwag muna po tayo mataranta at tingnan muna po natin tong kanyang relay. Baka ito po ang may problema tulad po nito sa atin. So ayan mga pare ko, hopefully po nakatulong tong ating video. Once na nagka-problema po tayo dito, ay alam nyo na po ang inyong gagawin. So paalam sa inyo mga pare ko, at good night.